Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Dumating ang dalawang kapatid ni Mama, si Yaya Gingging at si Yaya Gaga, kasama niya yung pinsan namin na si Marou. Bumisita sila kay Mama Inday, yung mga kapatid niya dito sa Parola. Kasi si Mama hindi na nakakaalis. Mahina na kasi si Mama. Mahinang maglakad. Parang ako, hirap ding maglakad. <laughs> Dahil iyon sa stroke. Minsan nga, mukhang ako pa yung matanda kaysa kay Mama. <laughs> Charot. Dahil sa bagal kong maglakad at hirap gumalaw. Pag-uwi ko sa Calatagan, Batangas, hahanap talaga ako ng manghihilot. Kahit isang beses lang sa isang linggo. Basta mahawakan lang ako ng manghihilot. Sabi kasi ni Marou, yung kasabay kong na-stroke magaling na. Nakakapagtaka, no? Magaling na. Hilot lang tsaka exercise. Ngayon, sasabihin ko kay Ramil. Hihingi ako ng tulong sa kanya. Yung kapatid ko na yon, hingian mo siya ng tulong. Tutulong talaga siya. Hindi siya nagdadalawang isip na hindi tumulong sa kapatid niya. Nahihiya nga ako sa kanya. Ako yung hiyang-hiya talaga. Parang siya pa ang panganay. Siya pa ang tumutulong sa pagbibigay ng budget kay Mama. Kaya Bro Ramil, maraming salamat sa iyo. Sa lahat ng naitulong mo sa amin. Kumakain kami dito ng pananghalian. Masayang masaya silang nagkukwentuhan. Minsan lang kasi silang magkita-kita, silang magkakapatid, kapatid ni Mama. Pati mga pusa, sila Muning, nakikigulo sa amin. Meow, meow. <laughs> Charot. Mga kalabs, sharing na naman po tayo.
Hindi lang sa paaralan hinahatid ng magulang ang kanyang anak. Hinahatid niya rin ito sa bahay-sambahan. Opo, sa bahay-sambahan. Lagi mong pipiliin ang salitang laban pa. Kahit ang ibinubulong sa'yo'y suko na. Sa buhay na ito, di mahalaga kung mayaman o mahirap ka. Ang mahalaga, Iglesia ni Cristo ka. Hindi man tayo yumaman sa buhay na ito, ang pinakamahalaga ay ingatan ang tunay na kayamanan ay ang pagka-iglesia. O paano mga kalabs, hanggang dito na lang sa susunod na vlog. Ito po ang inyong lingkod, si Ka Labs TV Vlog, na sa inyo'y nagsasabing, paalam, bye-bye, see you!